Tayo po ay magsisimula na po. Ano po? So isang masigla at makulay na araw po sa ating lahat. Ang ating pong ginagawang programa ngayon ay ang Pamaskong Handog, Food for Work, Handog para sa Pamilyang Buaqueño Program. Ito po ay alinsunod sa ating pong Municipal Ordinance Number 2024-374. Ngayong araw, hindi lamang po ito simpleng pagtitipon, ito po ay selebrasyon ng sipag, pagkakaisa at malasakit po ng pamahalaang bayan ng Boac sa pangunguna po of course syempre ng ating Municipal Mayor, Honorable Armi de la Cruz Carrion, kasama po ang ating pong pangalawang punong bayan, Honorable Mark Anthony Isenyo, at ang miyembro po ng 12th Sangguniang Bayan. So bago po tayo tuluyang magsimula, inaanyayahan ko po na ang lahat ay magsitayo para po sa isang maikling panalangin na pangungunahan po ng isa po sa mga barangay kagawad po ng Barangay Buliasnin.
Ilagay po natin ang ating sarili sa presensya ng Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan, kami pong lahat ay nagpapasalamat sa oras na ito. Salamat po, bagamat naulan, nandito pa rin po kami nagkakatipon-tipon para sa isang gift giving ng aming butihing mayora. Salamat po at laging naalaala niya ang Barangay Buliasnin at nahahatian kami ng lahat ng yaman ng aming bayan. Ama, sana po kaming lahat na nagkakatipon-tipon ay maging malakas at marunong, maayos ang kaisipan tuwina. At sana pagpalain mo kami ng magandang panahon, magandang pangangatawan, mga magandang kalusugan. Yan lang po, Ama, ang aming tanging hiling at ang lahat po ng aming mga namumuno ay sana po'y laging naalaala ang kanilang mga kanayunan. Salamat, Panginoon. Sa ngalan ng Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen.
Yon, maraming maraming salamat po. Pwede na po tayo magsiupo. Pagbati po para po sa ating mga kasamang mga konsehal, Konsehal Tino Manrique, Konsehal Francis Isko Jacinto, Konsehal Wilson Mabuti at ang ating pong pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Mark Anthony Isenyo, at kasama na din po natin ang ating ina ng bayan, Kagalang-galang Armi de la Cruz Carrion. Magandang tanghali po, ma'am.
At sa punto pong ito, para sa masiglang pagbati po at inspirasyon, tatawagin ko po ang leader po ng Barangay Buliasnin, Kagalang-galang Cristino Mabunga. Isang masigabong palakpakan po.
Magandang tanghali po sa atin lahat. Una po sa lahat ay binabati ko ang ating punong bayan. Pagod na, pagod na wari. Magandang tanghali po, ma'am. Sa ating pangalawang punong bayan, Mark sa inyo, kay Konsyal Isko Jacinto, kay Konsyal Chief Manguera, kay Konsyal Tino Manrique at kay Konsyal Wilson Mabuti. Magandang tanghali po. Maraming maraming salamat po sa Pamahalaang Bayan ng Boac. Ito po ay maagang pamasko ni Mayora ng Local Government Unit ng Boac. So hindi na po ako magpapakahaba dahil sila Mayora po talaga ay may pupuntahan pang ano. At medyo kayo rin po ay kanina pa naiinip. Ano po? Maraming maraming salamat po sa pag-antay ninyo. Ano? So siguro po ay mabati na lang po ako sa inyo ng advance Merry Christmas and a Happy New Year. Magandang tanghali po muli sa inyo lahat.
Yon, maraming maraming salamat po sa ating pong punong barangay, Kagalang-galang Cristino Mabunga. At bago po magsimula po ang ating pong mga kasamang miyembro ng 12th Sangguniang Bayan, uunahin ko na po muna ang ating pangalawang punong bayan. Tinatawagan ko po Kagalang-galang Mark Anthony E. Senyo. Isang masigabong palakpakan po.
Maraming salamat po. Parang mahina. Maraming salamat po sa ating tagapagpakilala. Volume? Ano pala? Okay po, kasi sanay po kami ng malakas ang boses ay. Kumusta po? Ayos. Siyempre sa ating ginagalang na punong barangay, palakpakan po natin ang napakatinong punong barangay, Punong Barangay Tino Mabunga. Sa po ng kanyang mga may sipag na mga kagawad, mga front-end workers na nandito sa Barangay Buliasnin. Sa inyo pong lahat, magandang tanghalian na po. Nainip ba kayo? Okay lang po yan, kasi sa dami po ng pinupuntahan po ng ating punong bayan, 61 barangay po kasi ang aming pong pinupuntahan para po may pamahagi po ang pamaskong handog na taon-taon po ay ginagawa ng pamahalaang bayan sa pangunguna po ng ating napagaling na punong bayan, Mayor Armi de la Cruz Carrion. Palakpakan naman po natin. Kasama rin po natin ang ating mga may sipag na konsihal, Konsihal Isko Jacinto, Konsihal Wilson Mabute, Konsihal Tino Manrique, at ang inyong inyo dito sa Barangay Buliasnin. Laging Barangay Buliasnin ang una kay Konsihal Chief Manguera.
Napakaaga po ng Pasko sa bayan ng Boac. Dahil natatanging dito lamang po sa lalawigan ng Marinduque, dito sa bayan ng Boac, ginagawa po ang pamimigay ng Pamaskong Handog. Tama po. Ang layunin po nito ay upang ang bawat pamilya po ha, bawat pamilya ang binibigyan upang may mapagsaluhan ngayong darating na kapanganakan ng ating Poong Hesukristo. Kaya ganyan po kagaling ang liderato, ang isang leader, ang ina ng bayan ng Boac na laging inuuna ang kapakanan ng bawat isang pamilyang Boaqueño. Isang palakpak naman kay Mayor Armi de la Cruz Carrion. Kaya nawa po ngayong darating na Kapaskuhan, nawa po ang panalangin ni Kuya Mark sa inyo dito sa mga pamilya ng mga taga-Barangay Buliasnin, nawa tayo ligtas sa anumang kapahamakan at karamdaman. At huwag natin kakalimutang humingi ng awa at pasalamat sa ating Poong Maykapal. Muli po, isang masagana at maligayang Pasko sa mamamayang Buliasnin. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayong lahat.
Maraming maraming salamat po sa ating pong pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Mark Anthony E. Senyo. At ngayon naman po, maririnig na po natin ang mensahe mula sa leader na tunay na nagmamalasakit at walang sawang nagsusulong ng kapakanan ng bawat pamilyang Boaqueño. Isang punong bayang masipag, may matatag na puso para sa tao. Ang patuloy na nagbibigay daan sa mga programang nagbibigay ng pag-asa, tulad po ng ating pong distribution ngayon, ang Pamaskong Handog para sa Pamilyang Boaqueño Program. Mga taga-Barangay Buliasnin, aking pong tinatawagan ang ating pong ina ng bayan, Kagalang-galang Armi de la Cruz Carrion. Isang masigabong palakpakan po.
Ay, may kiliti pa. <laughs> Maraming maraming salamat sa ating napaka talagang binatang binata, binatang gupit. Opo, ang ating minamahal na Barangay Affairs. Oo, palakpakan po natin, Sir Jensky. Siyempre, sa napakainit na pagtanggap. Opo. Oo, ang ating po talagang, tingnan mo, uminit na kanina umuulan. Oh, nagsalita lang ako, uminit na. Oo, sa napakainit na pagtanggap, opo, sa pagmamahal na inuukol ng ating mahal na kapitan, oo, sa amin, opo, palakpakan po natin ang ating minamahal Kapitan Cristino Mabunga. Tino Mabunga. <laughs> Siyempre, andito yung nagagandahan at talaga naman nagwagwapuhang mga kagawad na masisipag. Opo, uunahin ko na po si Kagawad Edwin Olivar.
Yan. Andito rin po si Kagawad Angelica Netoral. At syempre, nandito rin po si Kagawad Emily Riego. Siyempre, kasama rin po natin si Kagawad Lenny M. San Juan. Ha? Ah, nasa Manila. Ganon din po si Kagawad Lilian Levelo. Wala din? Ah, andyan. Kasama rin po natin si Kagawad Girly Mercene. At syempre si Kagawad Rosalina Jordan. Jordan. Galing siguro mag-shoot. Okay. <laughs> Jordan. Oh, <laughs> Michael Jordan. Maraming maraming salamat sa inyo. Palakpakan po natin sila. At syempre, higit sa lahat, sa aking mga minamahal na mamamayan dito sa Barangay Buliasnin, isang maganda at mapagpalang araw po sa inyong lahat. Si nanay nakasimangot na o ayaw nang ngumiti. Gutom na ikaw? <laughs> Well, syempre no, oo. Hindi po magkakaroon ng katuparan ang bawat pamaskong handog, kundi po sa aking mga kasama, lalong-lalo na po sa isang makikita natin talagang aking kaagapay. Opo, lalo na sa pagmamahal, paglilingkod sa bawat mamamayang Buwakenyo, ang nag-iisang gwapo, nag-iisang makisig, opo, at nag-iisang vice mayor <laughs> ng bayan ng Boac. Walang iba kundi si Vice Mayor, Kuya Mark sa inyo. Uunahin ko na po ang ating talaga namang hindi na iba sa inyo, inyong-inyo. Kilalang kilala nyo, mas makisig ito dahil general ito ay. <laughs> Walang iba kundi barangay ang una kay Konsehal Manguera. Palakpakan natin. Ito ay pinanganak talaga na sabi nung ina niya ay napakabuti. Nasa sinapupunan pa lamang, mabuti na. Oo, daldal ng daldal ay. <laughs> Walang iba kundi po si Konsehal Wilson Mabuti. At syempre, di rin yung makakalimutan, katatapos lang ng bagyo, di ba? Opo. <laughs> Walang iba kundi po ang ating minamahal, Konsehal Tino Manrique. Madako naman ako din eh. Kamukha ko daw siya. <laughs> Kamukha ko po ba? <laughs> Ito po ang aking anak na konsihal. Mamaya po may imamarites siya sa inyo. At pakinggan niyo po, para rin po ito para sa ating mga kabataan. Walang iba kundi po ang ating konsihal, Konsihal Isko Moreno Jacinto. Tapos po, syempre sa iba po nating mga konsihal, si Konsihal Sito Laylay, Konsihal Mascariñas, opo, kasama rin po natin si Konsihal, sino yun? Oh. Si Makoy Hinang po, kasama natin. At syempre yung ating pong SK Federation, si Konsihal Mark Hayag. Kasama rin po natin ang ating Barangay Federation ng Pangulo. Andyan po si Konsehala Donna Miraflor. Hindi ko na po pakakatagalan pa. Mababati lamang po ako dahil alam naman po natin na ito ay taon-taon natin ginagawa. Ito po ay kawalong taon na natin ginagawa. Hindi pa man po punong bayan ng inyong punong bayan, ay ako po ay nagbibigay na ng pamaskong handog. Tama po ba? Kaya nga po, ito po ngayon ay isinabatas na. Ngayon pong 2024, ito'y isang ganap na batas na, isang ordinansa na, na kahit hindi po ako ang inyong mayor, pagkatapos po ng aking termino, ang bawat pamilyang Buwakenyo ay may tatanggapin na po taon-taon ng pamaskong handog. Yan. Maliwanag po yan. Singilin niyo sila pag hindi kayo binigyan ng pamaskong handog, pag hindi na ko ang mayor nyo. Dahil yan po ay isang ordinance na po yan. No? Isang ligasiya. Isang ligasiya na iiwanan ko sa aking mga mamamayang Buwakenyo. Na sana po ay huwag niyong kalimutan dahil pinag-umpisahan po yan ng inyong punong bayan. Diba? Kaya this time, opo, makikichismis lang ako, makikimarites lang ako ng konti. Mamaya po ay soma ng inyong punong bayan. Kung meron po kayong pagkakataon na makapunta po sa Casa Real, ang State of the Municipality Address ay gaganapin po ng alas 3 ng hapon para naman po ako po ay makapaglahad ng aking accomplishment at ng accomplishment po ng 12 Sanggunian at ng 11 Sanggunian. Yan po. Pagkatapos po nun, bubuksan na po natin ang pinakamalaking Christmas tree sa bayan ng Boac. At yun din po, mabubuksan na rin po ang ating team. O ang team po natin ng Christmas ngayon is Christmas Around the World. Kita niyo po yan mamaya. Mamayang alas 6, may pasabog tayong magaganda. No? Kaya iniimbitahan ko po kayo doon. And then, isa pa po, sa December 8. Di ba? Ano po bang meron tayo ng okasyon ng December 8?
Founding anniversary ng Bayan ng Boac. That is 445 years founding anniversary. Baka naman po mamaya ay magulat kayo dahil may nilabas po akong executive order na ako po ay sumunod lamang sa panuntunan ng ating Pangulong Presidente Bongbong Marcos. Ang executive order po nila ay bawal pong gumastos sa mga activities katulad po ng piyesta, anniversary, at kung ano-ano pa na ang gagamitin po ay pondo ng bayan. Bawal po yan, no? Sa panahon po ngayon, dahil tayo po ay nasa state of calamity. Ang buong Pilipinas po ay nasa state of calamity. Bagamat hindi po tayo tinamaan ng ganong kabigat, hindi pa rin po ako pwedeng gumastos. Baka ma-ombudsman po ako. Ano? Kaya this time, ang ginawa na lamang po natin activities para po sa December 8 ay yung ating drum and lyre. Sila po ay matugtog laang, wala pong pa-contest. Opo, matugtog lamang po sila ngayon. Opo, pero bibigyan din naman po natin sila ng token. No? At pangalawa, pinagkasunduan po namin ng ating mahal na Vice Mayor at ng 12 Sanggunian, ang bawat isa ay open po kami na magkakaroon po ng salo-salong tanghalian sa Casa Real. Naghanda po ang bayan ng Boac, nagpapatay po, nagkatay. <laughs> Nagkatay po ng 20 baboy ang ating Vice Mayor. Yan po ang gagawin natin, no? At ganoon din po, no, meron po tayong handaan doon. Kaya everyone, pagkagaling po magsimba, anuman pong reliyon, ay pwede pong kumain sa Casa Real. Di ba mas maganda, salo-salo? Di ba? Everybody is welcome. Oo. Lahat po kayo ay pwedeng pumunta at kumain sa Casa Real. Yan po ang gaganapin natin sa December 8. Pagdating naman po ng December 11, yung po namang hindi pa nagpapakasal. Meron po ba ritong gustong magpakasal? Kasalang Bayan. Ang Kasalang Bayan ay gaganapin po sa December 11. No? Ito po ay libre na, may handa pa. Yan. Pagkatapos naman po ng Kasalang Bayan, alam naman po ninyo na ang inyong punong bayan ay tuwing sasapit ang kanyang kaarawan, ako po ay naghahanda at nagbibigay ng pamaskong handog. Pero sa ngayon po, ako po ay naglaan, ang aking buong pamilya ay naglaan para naman po sa ating mga mumunting bata, sa ating pong mga kasiyahan ng mga bata, dahil Pasko naman, sila po ang bibigyan ko ng regalo ng iba't ibang klaseng laruan. Yan. Kaya this time, dire-diretso na po ito, no? At isa pang imamarites ko sa inyo, total naman Martes ngayon. Gusto niyo ba ng marites? Ah, sigo. Gusto niyo po ng marites? O, sandali na lang para makapagpananghalian na kita. Di po ba ang tagal na nating inaantay ito? Napakahaba na rin ng panahon ng pag-aantay ko. Pati po ako ay talagang inisip ko na hindi na mangyayari, hindi na po magkakaroon ng katuparan. Sabi ko nga, may kasabihan tayo, pag hindi pa gusto ng Panginoon, hindi naman mapapasa iyo. Hindi naman ito mangyayari. Lahat naman po ay may kaorasan, oo. Lahat naman po ay may dahilan. Kaya this time, para po sa kaalaman ng bawat isa, ang pinakamalaking bubuyog po ay dadapo na po sa bayan ng Boac. Ano po yun? Yes, ang gagaling naman ng aking mga mamamayan, ang tatalino. Ang Jollibee po ay itatayo, maga-groundbreaking po tayo sa November 20 at ang sabi po ng franchisee, ito po ay matatapos sa 4 hanggang 5 buwan. Kaya bago po matapos ang Semana Santa, may Jollibee na po sa bayan ng Boac at itatayo po ito sa Barangay Tampus. Masaya ba kayo? Yan, yan. At least, ibig sabihin lamang po nun ay isa laang. Ang ibig sabihin po nun, ang ating bayan ay progresibo, umaangat, umuunlad. Yan po yun. Dahil hindi naman po biro ang pag-invest sa mga ganong stall. Hindi po ito biro dahil ito po ay milyon. Hindi po ito daan libo laang. Milyon-milyon po ang ini-invest ng investor dito upang sa ganon ay makita po natin ang pag-unlad. Kasi siyempre, pag nagbayad po ng mga taxes yan, sino po ang makikinabang? Diba ang makikinabang din po ay ang ating mga mamamayan. Diba? Yun po yan. Sana po lawakan po natin ha. Hindi lamang po kagustuhan ng inyong punong bayan yan. Gusto ko po umunlad, umangat hanggang marating po natin ang tuktok ng tagumpay. Yan po ang gusto ko sa bayan ng Boac. Yan. Susunod niyan, pagkatapos niyan, Ano ba kalaban ni Jollibee? Si McDo. <laughs> Baka sakali, sana abutan ko pa. Opo. Pero ang sabi po nila, may chicken inasal. Ang gusto ko sana magkaroon din ng 7-Eleven, magkaroon din ng Shakey's. Sana po magkaroon ng katuparan yan basta sa kagustuhan ng Panginoon Diyos. Yun lamang po ang aking imamarites. At syempre, kayo po ay gusto kong makasama at <clears throat> makapag-greet po ng maagang pamasko. Opo. Ako po ay bumabati sampu ng aking pamilya ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sulong Boac! Sulong Boac! Sulong Boac! Mahal na mahal ko po kayo. I love you all.
Yan. Sige po, bago po magmensahe po ang ating po mga kasamang konsehal, isang picture taking po muna with Mayor, Vice Mayor, ang 12 Sangguniang Bayan members. Inaanyayahan ko din po si Kapitan po, tsaka po ang mga barangay kagawad, BHW, barangay frontline workers, para sa isang picture taking po. Maraming salamat po. Yan. Yan. Sige po. 1, 2, 3, smile. Isa pa po. 1, 2, 3, smile. Tsaka po isang Christmas sign po muna para po sa ating lahat. Christmas sign po. 1, 2, 3, smile. Yon, makikisuyo na din po kami para sa isang video greeting po. Ang sasabihin lang po natin, maligayang Pasko, sulong Boac, carry on. Yon, 1, 2, 3, maligayang Pasko. Yan, maraming maraming salamat po sa pakikiisa at suporta po ng Barangay Buli.